By the rivers of Babylon, now we sat down. Yeah. We remember Zion. By the rivers of Babylon. Yeah, we will. Now we remember Zion. By the rivers of Babylon, we sat down. Yeah, we will. Hi, Mami May, Ma'am Maria Salsa, hello po. Tingnan natin pag may ano siya. May tubig. Kasi parati, Mami May, hello po. Wala siyang, minsan walang ano, walang agas ng tubig. So, kinakailangan ko siya ng agas kasi hugasan ko yung ating merong laman. By the rivers, hindi ko naubos ang kanin ko. Hello po sa inyong lahat. Good evening po. Kumusta po kayo? Napagod ako eh. Napagod ako kasi pag ano, pag tawag dito. Hi, Mami Evs. Ma'am Evs, kumusta na ka diha? Sayo na lang ito magkita, no? Busy na kaayo. Kasi yung ano, yung schedule ko sa ano, tawag dito, tiring kasi yung Tuesday and Thursday ko kasi 2 hours siya. Kasi alternate, bali alternate yung schedule. Basta nakakapagod yung Thursday and ano, kasi straight ako. Okay lang yung MWF. Kasi yung MWF ko, yakang-yaka, as in kayang-kaya. Madangga, hi JM Batong, Sir Jing, ngayon ka lang nakapag-live. Yes, ngayon ako. At hindi na ako nakauwi sa amin. Why?
Busy kaayo, uy. As in, grabe ka busy. Tapos, alam niyo guys, napakapagod kasi yung ano, pag, like, uwi pa ako. Kasi syempre naglalaba ako. And then yung Thursday, ano, tawag dito, as I've said, pabalik-balik to ha. Yung weekends ko kasi, weekends natin is, tawag dito, pahinga. Pahinga sa magaganda. Charis. Hi, Ma'am Evs. Mami May, hello po. Musta? Naa pa ka diha, Ma'am Evs, sa kuan? Sa gawas? Kumusta kayong lahat? Musta naman mo, oy? Matutulog na sana ako. Naisip ko, kasi kanina umaga, mabuti na lang kanina is may ano ako, may tubig. Na, ano, kanina, may tubig. Kaninang umaga. May naipon akong tubig. Kasi walang tubig kasi kung nakalimutan kong magpondo ng tubig, wala akong ililigo kaninang umaga. Kasi nagigising ako around 5:30. Maliligo ako 6. Bali, early in the morning, ginagawa ko is, nilalabhan ko yung out. Prepare ako, nagluluto ng kanin. Hi, Tessie. Ma'am Tessie. From Jensen, hello. Note ka po ba nung ano, nung Miss Mandirigma? Gusto ko makapunta ng Jensen. Hi, Ma'am Linda Holder. Ma'am Linda Holder, I'm doing great. Lumalaban pa rin. Oh. Ito, fresh pa rin. Ito pala yung look natin. Hindi pa nang bago. Ba? Fresh kasi yung ano natin. <laughs> Naka-gel kasi ako always. Oo, nagja-gel. Di ko alam kung nakakasira yung gel. Pero so far hindi pa naman. Hindi pa naman nagbabago yung hairline natin. <laughs> Oo. Pero I don't know kung nakakasira yung ano. Hi, Ma'am Agnes Javier. Kumusta? Musta naman mo? Uy, how are you? Kumusta yung ano natin? Buhay-buhay. Hello po sa mga team bahay dyan. Alam nyo, sa totoo lang, nakakapagod yung mag-isa lang ako. Like, ako pa yung magpe-prepare ng ano. I mean, like, lahat-lahat sa akin. Oo.
Nakakapagod siya, pero at the same time, nag-e-enjoy ako. Parang, I mean like, hindi pero sa una na, I mean like, yung parang, yung bata nga thinking, yung pangbata na thinking na, like, wala lang, wala ka nang pakialam. Ako yung very particular na ako sa mga ano, as in, grabe, parang naiba yung mood ko. Siguro, I mean, na ano na ako, parang, tawag dito, nababawasan na yung kabaitan ko. <laughs> Nababawasan yung kabaitan ko. I mean, madali lang ako maano, madali lang ako mainis, ma-irritate, ganon. Tapos particular ako sa mga bagay-bagay, yung parang ganon, yung like for example, ano, pag di ko alam, oy, nabago siya kasi nung una first ko sa pagtuturo, parang okay lang, ganon lang, ganon, ganyan. Ngayon parang, uy, no. I mean like, hindi ko sinistress ko yung self ko, yung parang, oo. Tapos very, basta, uy, lahi na jud kaayo siya, as in, ibang-iba. Ibang-iba basta maganda. Charmos. Dinamos. Ayan. And so far ngayon, ano, nakakauwi ako ng maaga kasi wala pa naman, ano, hindi pa naman busy. Wala pa naman mga activity. Pero last time, na-busy ako dahil gumawa ng sayaw. Oo, may mga dance troupe. Tapos, ngayon, pag na-stress ako, pag maraming ginagawa, kailangan ko sumayaw para at least nailalabas ko yung, di ba? Mga stress genes, tawag dyan. Oo, yung gagawin ko ngayon is, iaano ko yung mga lista ngayon sa ano, sa utang. Utang. Master list namin kasi yung mga master list is nag-iiba-iba. May na ano kasi sa amin yung sectioning namin. May mga napuno. I mean like yung very very crucial talaga yung ano, yung first day of the month, first month of the class kasi may mga paiba-iba. Oo. Paiba-iba siya. So, hindi pa mga final. Kinakailangan ano ka sa mga changes. Hello po, Ma'am Agnes Xavier, Ma'am Marilyn Castillejo. Kumusta po?
Tapos dito lang ako nakagagawa ng ano, ng PowerPoint. Dahil free internet ako di, hindi, may internet ako dito. Hindi free ha. Binabayaran ko yung internet ko dito. I mean, lahat ng ginagamit ko dito is may bayad. So, like tubig, kuryente, and then yung internet. Tapos, maubusan kasi ako ng data. So, wala akong data. So, nakakapagawa lang ako ng internet. Pero pag may ano, may internet naman ako, sa school ako gumagawa ng PowerPoint ko, doon ko tinatapos para pag-uwi ko, matutulog lang ako. Tapos, parang nasanay na rin ako na parang pag-uuwi ako, matutulog na lang. Kasi nakakapagod talaga yung straight na klase. Aminin, oo. Lahat naman tayo, di ba, napapagod. Katawan kasi natin yan. Yung ano natin, katawan natin is napapagod. So, wag tayong, ano, na hindi tayo mapapagod. Napapagod tayo. And of course, kinakailangan magpahinga tayo. Oo. And then, yung tendency kasi sa akin, pag ako kumakain, like example, nagsa-cellphone din, natatagalan ako matulog. Usually, pag magsa-cellphone ako, ganun, nakakatulog na ako alas 12, ala 1, tapos magigising pa ng alas 5 kasi ganun, ganyan. Dapat kinakailangan 5:30 nakagising na ako. 6 nakaligo na ako. Mga 6:30 dapat tapos na. And then 6:36, alis na yan. So, usually yung time in ko is nasa 6 lang, hindi lumalagpas sa 7. Kasi yung time in na, yung official time in namin is 8. Yung ginagawa ko kasi, early in the morning, prepare ko lahat ng mga ano natin. Prepare ko yung lahat na aanuhin ko para at least wala na akong babalik-balikan. So, diretso na lang, ano, mag-ano lang, maglalapag ka na lang ng gagawin mo, yung mga activities, i-present mo, ganun. So, yung parang, like, continuous na lang. Wala ka nang, pagkatapos ng klase, may anuhin ka na naman. Tapos sa klase, ganun. Yung parang ganun. Gusto ko dire-diretso na. Wala ka na akong babalik-balikan pa. O, isahan lang. Kumbaga, ayun na yun. You know what I mean?
Oh. Tapos finalize ko lang muna yung ano natin. After this one, tutulog na ko eh. Ngayon feel ko ano, matatagalan ako matulog. Kasi kanina na, inaantok na ako tapos parang na-alive ako. Na-alive ako. Pag ma-alive ako, pag alam ko ma-alive ako, matatagalan talaga matulog. So, kinakailangan ko uminom ng melatonin. Oh, so kinakailangan. Ayun. Oo. Tapos by the way guys, pag inaantok ko, may ginagamit ako sa mata. Ewan ko kung advisable ba to or this is good, pero feel ko effective siya guys. Dalawa na yung naubos ko nito. Kasi early in the morning, talagang namamaga yung ano ko. Tapos yung pulang-pula. Yung alam mo talagang kagigising mo lang. So yung ginagawa ko is inaano ko to sa mata. Tapos mga after 20 minutes or 20 to 15 minutes, nagiging white yung ano mo. Yung parang clear siya. Na parang walang nangyari. Ganun po siya. Chat na yung mga ano ko student. Kasi mag-eyesight kami tomorrow. Eyesight test, eye test, oh, eye test. Tapos supposedly dapat tapos na ako sa ano. Nasa malapit na kasi yung ano, October na. October first quarter namin, first periodical test. So kinakailangan matapos. Mahirap lang talaga sa ano, sa ano namin, sa MAPE. Dahil apat, kumbaga para siyang field, apat na field. So iba yung grading sa music, sa arts, PE and health. So bali apat yung aanuhin namin. Pero i-divide pa rin po siya. Parang ano lang siya, parang tawag dito, English. Like yung English, isahan lang yung grado. Yung sa amin kasi apat, yung MAPE. Alam niyo po yung MAPE. Music, Arts, PE and Health. So, iba yung i-grade namin sa PE, sa music iba, sa arts iba. So, bali apat na beses kaming maggragrado. Yung parang ganun. So, very crucial and napaka, basta ayun, matrabaho, matrabaho. That's what I mean. So ngayon is pina-finalize ko na lang din yung ano, yung list, yung master list kasi iba sa mga section ko. Tapos may bago akong section na napunta sa akin, which is this week lang. So Kinakailangan ko humabol. Kasi behind, hindi naman behind, iba yung topic na inibigay sila, na ibigay nung teacher before na teacher, tapos ako. Iba kasi, gusto ko kasi yung ano ko is pare-pareho. O kumbaga, iba yung naibigay niya, iba yung naibigay ko. Yung parang ganon. So, nag-start siya sa music, then nag-PE ako kasi sinusunod-sunod ko, music, arts, PE, then health. Tapos ngayon walang internet. Ang bagal ng internet dahil. Agoy, hindi ko pala maida-download. Ay. Hey girl, I wanna see you boom. Dun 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 dun. Gusto naman mo, eh. Kumain na ba kayo? Ako hindi na ako kakain. Maya-maya mag-half bath ako. Di ba parang fresh pa rin? Kasi naka <laughs> papagupit na sana. Magpapagupit na siguro ako ulit. Wala, uy. Okay lang ba yung ano signal natin? Ang hina ng signal. Baka sabihin yung ano nga, Emperador sauce po yan. Ay, dito tayo kay hello po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Carol. Kasi may naano siya, may na-send siya sa akin na bagong master list. Ganda po ba yung ano natin? Signal? Or walang signal?
Hello, by internet, Juday. Bitaw eh. I have to say goodbye muna kasi gagamitin ko yung phone ko. May ano ko muna, tatapusin ko muna. Siguro magla-live lang ako ulit. Ah, balik. Ah, sandali lang. Meron lang ako ano. Bye for now. Kasi hindi siya nag-ano, naglo-load dito.